Hello everyone! Today, check natin kung anong meron sa ref. Meron kami dyan mga tira-tirang gulay at saka konting fruits lang naman. At definitely meron kaming tuyo. Arrange lang tayo ng konti. Okay? Medyo magulo kasi yung ref namin eh. Pero ito talaga yung kaning lamig ang punteriya ko dito eh. Sa ibabaw naman nandito yung mga kalamansi, sibuyas, kamatis. Tsaka dito sa ref, meron kaming cheese stick, fishball, at saka green peas. Maghiwa tayo ng bawang kasi gagawa tayo ng sinangag. At dagdagan po natin ng gulay para mas healthy at pasasarapin po natin. Dito kasi sa bahay, laging kaming may kaning lamig. At para maubos, gawa natin ng paraan. Mag-chop na rin po tayo ng parsley para sosyal. Tapos, prituhin po natin yung carrots, green peas, at kangkong stalk. Halo-haloin po natin, tsaka po natin siya hanguin. Set aside po natin. Magdagdag po tayo ng mantika. Igisa yung bawang hanggang sa bumango. At saka yung ating kaning lamig. Halo-halo lang po para hindi masunog sa ilalim. At saka ilagay po yung ating naunang prinitong gulay. Tsaka halo-halo lang. Para siyang xiao fan, pero hindi talaga siya xiao fan. Inimbento ko lang. <laughs> Lagyan po natin ng asin, paminta, at saka chili flakes. Gusto ko kasi pag may gulay, maglalagay ako ng chili para mas gaganahan tayong kumain, di po ba? Saka ilagay na po yung parsley. Meron po tayong tirang ulam ng isang kaharaw. Kaya yun na lang po yung ulamin natin. Kaya leftover po yung title natin ngayon. Ayan. Kuha po tayo ng isang sandok. Kain na na. Thank you for watching.